Ang aklat na ito na dinala ko sa panahon ng mga Kastila. Siguro pwede rin akong dalhin sa panahon ng Hapon. Nais kong masaksihan. Dalhin mo ako. Ha? Nasaan na ako? Ano kayang panahon to? Um, mawalang galang na. Pwede bang malaman kung anong petsa na ngayon? Ngayon ay November four, nineteen forty-two. November four, nineteen forty-two. Mukhang isa kang Hapon. Hindi ka naka-uniforme ng sundalong Hapon pero Hapon ka ba? Oo, isa akong Hapon pero hindi ako sundalo. Ako ay isang sibilyan na Hapon na dito lumaki sa Pilipinas. Ako nga pala si Ichiro. Ah, sino ka? Malulupit kayo. Pinahirapan mo ang mga kababayan ko. Pinagsamantalahan ninyo ang aming kababaihan. Ginawa ninyong comfort women. Ang sasama ninyo, sinakop nyo, sinira nyo ang aming bansa. Ang bansa kong Pilipinas. Unawaan ko ang sakit na iyong nararamdaman. Naunawaan ko na magalit ka sa akin. Ako na ang humihingi ng kapatawaran sa iyo. Para sa aking bansa at sa aking mga kababayang nagpapahirap sa inyo. Ngunit ang pakiusap ko sa iyo, nakikiusap ako huwag mong idamay lahat. Huwag kang magalit sa lahat dahil hindi ako masama. Hindi ko rin gusto ang ginagawa ng mga kababayan ko sa mga kababayan mo. Huwag naman sanang masama ang tingin mo sa lahat, sa mga inosenteng Hapong kagaya ko. Sa bawat titig ng iyong mga kababayan sa akin, nararamdaman ko ang init ng kanilang mga puot. Sakit. Nasasaktan ako dahil wala akong ginagawang masama. Masakit ang maipit sa isang digmaang wala kang kinalaman. Pagpasensyahan mo na kung nahusgahan kita. Kung ang naging tingin ko sa inyong lahat ng mga Hapon ay masama.
Ipagpatawad mo, Ichiro. Hindi ko pala dapat huhusgahan ang isang tao batay sa kasalanan ng kanyang lahi o ng kanyang mga magulang. Naging biktima ka rin, Ichiro. Biktima ng masamang kapalarang ito. Huh? Nakabalik na ako. Ichiro, patawad.